Mga kalods, ito yung tanghalian natin.
Oh.
Yan, saka buko. Kuha tayo doon, no? Sa itaas. Lang, paki ano lang, abli lang, oh. Lang, abli ba? Mamaya mga kaboks, kuha tayo doon, oh. Ang daming bunga yung buko natin, yung niyog natin. Yun. Saan kaya yung, yung ano, yung butong dyan, yung buko. Um, langga, oh. Tingin-tingin siya sa taas. Naghahanap ng <laughs> buko. <laughs>
Mama.
Hmm. Yan. May nagkuha ng buko dito sa amin mga kalods. Ayun, no. Kinuha nila. Nandun yung kanyang ano, kinuha nila. Kaya mga kalods, maghanap tayo pa.